Ayun, yun, sa kanan natin, no, merong mga naglilinis ng snow sa pathway. Yan, dyan tayo pupunta sa Starbucks mga kainags. Dito na tayo sa... Ay, nako, sa uy, yung ating step. Nako po, Panginoon. Yan, mahirap na at baka. Pero angat muna natin to para winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Hindi ma... Ano yung wiper natin, tanggalan natin ng snow yan. Oh. Kasi didikit yung snow dyan eh. Dito pa sa isa. Kailangan angat din natin itong mga wiper natin kasi kung napapansin nyo yan, nagtutubig na siya. Kasi nga merong heater sa loob ng sasakyan natin. Pag hindi natin inangat tong wiper, mag magpo-frozen yan, didikit yung ano, yung snow dyan. So pag wina-wiper mo yan sa ano mo, sasakyan mo, magugulat ka merong ice na nakaharang dyan na hindi nawa-wiper. Yan, dito muna tayo. Oh, grabe. Yan, dun tayo mga kainags, ano. Baka meron din mga magko-coffee ngayon sa ano ah. Ay, di, may kakain yata sa Thai Express. Pero tayo pupunta tayo doon sa Starbucks Coffee. Oh, grabe. Kita nyo naman mga kainags, ang buhay natin dito sa Canada, ano? Yan. Dito tayo. Dito lang tayo. Bukas ba? Mukhang hindi bukas ah. Ay, hindi. Ay, sarado yata. Bukas ba to? Ay, hindi. Bukas, bukas. Ayos, tara dito tayo. Anong oras? Yan, oh. Oh, grabe. Ay, wala masyadong tao ah. Ah, tara. Yan, so dito muna tayo mga kainags. Tingnan, dito tayo pumwesto. Naka-order na tayo ng cafe macchiato. Yan, mainit na cafe macchiato para sa malamig na panahon. Ay, sa wakas, no? Buti na lang napunta tayo ng Canada kaya nakapunta tayo sa Starbucks mga kainags, ano? Dati no sa Pilipinas, padaan-daan lang tayo sa Starbucks. Hindi makapasok, hindi makabili. Dahil kapos sa budget, isang salat sa kabuhayan ay kapos. <laughs> Lasang asin, amoy pawis nung araw. <laughs> Kaya masaya na tayo nung time na yun. Pumupunta tayo sa, sa, sa ano lang, dadaan lang tayo ng Starbucks sa Pilipinas, ano? Masaya na tayo nun. Pero ngayon, awa ng Panginoon, pa Starbucks, Starbucks na lang tayo dito sa Canada. Yan. <laughs> Yabang. <laughs> Di ba, sanay naman kayo sa kayabangan ko eh. <laughs> Joke lang tayo mga kainags, ha. Yan, so ito mga kainags, nakuha na natin ano, ang ating uh, macchiato. Tambay muna tayo dito. Tambay lang tayo dito. Bilis kasi walang customer ngayon kaya mabilis lang na ibigay yung ating uh, caramel macchiato. Yan, kahit ano pang pronunciation yan. Huwag nyo na ako i-correct kung anong pronunciation nito. Basta macchiato, caramel, hot, yan. Ah, sarap. Tamang-tama kasi kahit na yung kape ay ordinaryong kape lang. Pero mga kainags, pag nasa Starbucks ka naman, masarap na yan, di ba? Yan. Tama ba yung pangalan ko? Ay, hindi, hindi, hindi na kinuha yung pangalan ko. Eh, okay na yan mga kainags. Kasarap. O, yan o. Ito yung, ito yung labas natin mga kainags. Ano, habang tayo ay nagko-coffee. Yan, di ba? Nag-i-snow. O, di ba? O, higop pa. Ah, sarap. <laughs> Nang inggit pa eh, nung bihira. <laughs> Hmm. Suotin muna natin yung ating uh, salamin. Yan, para gwapong-gwapo talaga. Teka muna, hey Meta. Salamin, salamin, sino ang gwapo sa mundong ito? <laughs> Sabi niya eh, hindi niya raw alam kung ano mga pinagsasabi ko. Sabi niya, speak English. <laughs> Ang bihira naman to salamin na to. Talaga nagsasabi ng totoo. <laughs> Sinungaling daw ako. Ang bihira. Yan. Good vibes lang tayo mga kainags, no? Good vibes lang. Yan. Nako po, Panginoon. Ito na tayo ngayon mga kainags, ano? Nasa labas na tayo ngayon at tagal-tagal din yung tambay natin dito sa Starbucks. Ninamnam ko talaga. Talagang nilasap ko. Na nasa loob ako ng Starbucks mga kainags, ano? <laughs> Siguro mga dalawang oras ako nandyan. Meron kasi akong ginawa. Ah, may mga inedit ako. <laughs> Ah, nako, nag-edit kasi ako ng ating mga gagawing tribute sa ating four years anniversary sa pagbablog. Since, uh, since December twenty-six, twenty twenty yung nag-start tayong magsimula mag-vlog mga kainags, ano. Nako, linisan ko muna to. Nakakatuwa naman, mag-apat na taon na pala sa December twenty-six this uh, twenty twenty-four, apat na taon na pala tayong nagbablog mga kainags, ano. At masaya naman tayo sa nangyayari, sa resulta ng ating uh, pagtsatsaga. <laughs> Although gusto naman natin yung ginagawa natin, kaya hindi naman tayo, hindi naman, teka muna, tutunog to. Hindi naman tayo napapagod. Tutunog yung alarm nun. Hindi naman tayo napapagod sa ginagawa natin kahit na na medyo, syempre, mag-isa lang tayong gumagawa lahat mga kainags, ano? Edit lahat, nako Panginoon, lahat. So enjoy naman tayo kaya masaya, masaya kahit na, na nakakapagod, nagbumukhang mukhang engot. <laughs> Pero masaya. Yan, lagyan mo natin to. Punasan muna natin to. Nako. Ay, nako po, Panginoon. Ay, nako po. Dito na tayo sa bahay. Walang tigil ang snow. Nako, siguro pang-apat na pagsoshovel na yung gagawin natin ngayong araw na to mga kainags, ano? Nako po, Panginoon. Kita nyo naman. Uy, nandito pala yung pangalan ng prinsesa natin, no? Uh, grabe. Dito na ako, dito na ako dumadaan para hindi natin hindi tayo mahirapan mag-shovel. Yan, oh, kakalinis lang uli natin ng ano, no? Ng pathway natin. Na-shovel na natin. Iba talaga pagka meron kang snow blower, malakas. Sandali lang, oh. Yan, lipat na. Ha, lipat na natin yung sakyan natin doon sa ano, sa garahe. Oh, grabe lamig. Oh. Ano ba ngayon? Siguro negative ano. Ha, grabe. Sakit sa kamay. Ha, ha. Kita niyo yung mukha ko namumula, no?
<sighs> Oh, grabe. <sighs> Oh, lamig. Ah! Yung iba talaga pag naka four wheel drive ka mga kainags, ano, lakas, lakas ng hatak ng sakyan natin, ng truck natin, no? Pag apat na gulong yung gumagana. Ah, may park na natin, pero kailangan natin isaksak yung ano, block heater mga kainags, ano. Ah, kasi malamig ang panahon talaga, grabe. Sobrang lamig ng panahon mga kainags. At naku, baka hindi umandar ang ating sasakyan pagka hindi natin isinaksak itong ating uh, block heater. Yan. Alright, teka muna. Yan, okay na. Oh, grabe. Ah. Ah. Ayos. Ah, Panginoon. Whew. Yan, dito na muna tayo. Maglakad-lakad muna tayo dito mga kainags, ano. Ah. Masyal-masyal muna tayo kasi naalala ko lang kanina nung na nag-e-edit ako. Kasi yan sa gagawin nating dong uh, tribute sa ating four years anniversary sa larangan ng vlogging, sa pag-YouTube natin. Medyo hindi ko maiwasang hindi mag maging emotion, emotional kanina. Pag napapanood ko na yung mga ini-edit ko, yung mga matatagal ko ng vlog, mga po, magpo four years ago na, yung una kong vlog. Tapos yung mga time na nagpapapansin ako sa inyo, lahat ng mga pwede kong gawin para mapansin ako, ginawa ko dati nung nagsisimula pala ako mag-vlog. Ha, kapal ng snow, grabe. Tsaka walang tigil. Ah, grabe no, puting-puti. Puting-puti. Oh my God, hanggang dito puting-puti pa rin, oh. Puting-puti. <laughs> Kahit saan. Kahit saan paikot, puting-puti. So yan mga kainags, ano, ah, kanina parang sabi ko grabe. Yun na, habang ini-edit ko, habang kumukuha ako ng mga clips doon sa mga old vlogs ko, four years ago, three years ago, two years ago na mga vlogs ko. <sighs> Kung kailan na nagsisimula pa lang tayo mag-vlog, sabi ko grabe, ito pala ako dati, no, nung yung very awkward pa ako sa pagbablog. Kasi syempre baguhan pa lang eh, rookie. <sighs> Eh, hindi pa ganun tayo ka sanay mag-vlog ng mga nagsisimula pa lang tayo. Natatawa ako sa sarili ko. Sabi ko, ito pala ako dati. <laughs> May pagka-corny, awkward. Syempre, normal lang yun. Natural lang naman yun mga kainags. Normal lang naman talaga sa mga nagsisimula yun. Tapos ngayon, pag pinapanood ko, natatawa na lang ako. Sabi ko, <laughs> lahat ng mga pagpapapansin, eh ginawa ko mga kainags, ano, para mapansin tayo. Syempre, pag vlogger ka, pag influencer ka, especially pag nagsisimula ka mag-vlog, eh kailangan mo, ano, kailangan mo magpapapansin. Medyo napaprosin yung bunganga ko. Kaya medyo nabubulol ako, parang paulit-ulit. <laughs> Parang gano'n. <laughs> <sighs> Pero okay lang yan mga kainags, ano? Enjoy naman tayo sa ginagawa natin ngayon eh. Ha, mas gusto ko maglakad kasi gusto ko ipakita sa inyo yung buhay natin dito pag nag-i-snow dito sa Alberta, Edmonton, Canada. Yan. Tsaka yung nilalakaran natin. Mahirap maglakad pag ganyan ang nilalakaran natin mga kainags, ano? Pag may snow sa daan. Ha, yan. Yun, natutuwa lang ako kasi sabi ko, grabe, umabot na pala ako sa apat na taon na pagbablog. Dati kasi parang nag-aalangan pa ako eh. Sabi ko, sigurado bang gusto ko mag-vlog? Baka mamaya eh, di ba? Bibili ako ng mga gamit na pang-vlog, tapos eh, suddenly hindi ko naman pala talaga gusto yung pagbablog. Pero akalain mo, inabot tayo ng, ng apat na taon sa pagbablog. Ibig sabihin, gusto ko talaga. Ibig sabihin, passion ko talaga. Passion ko talaga ang pagbablog. Tawid muna tayo. Hop, wala. Hop, wala rin. Huh. Yan, so, ay, grabe. Hindi ko alam kung saan yung daanan dito eh. Pero ito na, sundan natin to. Ako, baka mabuslo tayo dito. Oh. Ito, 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 ito. Yan, ang hirap, ang hirap ng ano, no? Pag hindi mo alam yung daan, baka may butas dyan. Wala naman sana. Bihira. Oh, Panginoon, tingnan niyo yung ating uh, harapan mga kainags, oh. Di ba? Yan yung namimiss ko pagka naglalakad ako dati nung temporary foreign contract worker ako. Ganyan. Ganyan, ganyan. Ah. Tapos may kape habang naglalakad. Di ba? Oh, yun nga. Tapos eh, may mga content pa ako na nakikita ko kanina. Abay, natatawa ako mga kainags, ano? Sobrang natatawa ako kasi may mga time na <sighs> hindi mo maiwasan na makita yung sarili mo na parang <laughs> ang pangit eh, no? Hindi, hindi maganda tingnan. Bakit kumbaga may mga nagpapatawa ka na hindi naman nakakatawa. Yo. <laughs> Alam niyo, alam niyo yung sinasabi ko? Kasi nga syempre nagsisimula pa lang. <sighs> Hinihingal ako kasi nakakapagod yung ginagawa natin paglalakad sa makapal na snow mga kainags, ano? Ay, grabe. Yan, pasya lang tayo, isang ikot lang tayo. Yeah. Tsaka meron naman akong ano yung meron akong ano sa loob ng jacket ko. Vest na merong ano, ah, uh, umiinit. Napapainit siya nung, nung vest ko. Ito, yun o. Yun o. Uy, wala na pala. Lobat na. Meron kasing power bank yan eh. Na, na, ano, na-drain na siguro yung power bank. Anyway, hindi ko pa naman nararamdaman yung lamig eh. Yun mga, mga kainags, ano, tapos sa uh, <sighs> so ma mapapanood nyo yan sa ano, sa sa December twenty-six. Basta December twenty-six. Before December twenty-six or after uh, after December twenty-six, basta ganyan. Uh, gagawin ko mamaya.
<sighs> Grabe, natutuwa lang ako kasi <sighs> gra-, a-, a-, apat na taon mga kainags, ano? Four years in the making. Grabe. Tapos ngayon, <sighs> yan eh, hindi lang ako makamove on. <laughs> Parang kung, kumbaga kung kumuha ako ng course ko, four years course, graduate na ako sa December twenty-six. <sighs> Whew. Ah, grabe. Ah, lamig. <laughs> Pero kaya natin mga kainags, ano? Dito lang sa mukha. Lamig. Tapos yung mga ibon, ano papansin nyo? Matitibay yung mga ibon, ano? Malulupit yung mga ibon. Hindi nilalamig. Ayan, oh. Ayan, dito sa ganito masarap maglakad mga kainags, ano? Sa ganyan masarap maglakad. Kasi walang snow. Hindi nakakapagod. Yan. Diba? Ako lalagyan ng ayusin natin yan. Ah. Ang dami ko na palang ano, ang dami ko na palang nagawang ano, na mga vlog mga kainags, ano. one thousand na yata na videos since uh, twenty twenty. Since na nagsimula ako mag-vlog, one thousand na pala. Ang grabe. Oh, siguro ang, ang, ang mahihiling ko na lang siguro mga kainags, ano, uh, bukod sa good health, yung ano, yung one hundred thousand subscriber. Yan, kompleto na ako. Kasi yan yung impossible dream ko talaga eh. Yung magkaroon ako ng one hundred K subscriber, yung baka magkaroon ako ng silver, silver button play mula kay YouTube. <sighs> Diba? Pangarap ko yun eh. Impossible dream. Pero sabi nga nila, kahit matagal, kahit mabagal, <sighs> basta umuusad, pakonti-konti, importante gumagalaw, importante papunta tayo doon sa goal natin. Yan, enjoy lang natin, enjoy lang. Hindi pa ngayon. Hindi pa ngayon, di ba? Uh, kakatuwa. Kakatuwa lang. Ay, wa. Tapos parang gusto ko rin pasyal yung mga aso kasi may nagpapasyal ang aso rito, yun, oh. Pasyal ko na yung aso ko rin. Ah, tara, balik na tayo. Medyo malamig na at baka mawili tayo sa pagbablog. Ah, grabe. Yung mukha ko parang ano, napoprose na. Pero malapit na tayo sa bahay. Malamig. Ah, grabe. Ah, grabe oh. Kapal nung ano, oh, snow oh. Parang lulubog yung sapatos natin ah. Ah, yan oh. Whew. Ah.
Ah. Yan ang ating backyard. Nandito tayo sa bahay. Ah. Salamat, nakarating din. Let's go, let's go. Yan, ginagala natin si Zion, mga kainags, ano? Isang ikot lang. Sigurado lalamigin ito pag mahaba inikot natin eh. Yan, tapos si Zion naman, syempre. Ah. Ah. Ginutom ako mga kainags, oh. Kain tayo. Pagod ako sa paglalakad. Pagbubunga nga pa. <laughs>